May nakita akong storm door sa marketplace, ten dollars lang, tapos malapit pa dito. Hindi para sa greenhouse ko, kundi para sa likod bahay. Minessage ko agad yung seller kasi sabi ko sa kanya, nasa eleven or twelve miles lang siya. So eto na nga at papunta na tayo. Hindi ko na binidyohan yung pagkuha ko nito kasi tinulungan din ako nung may-ari na ipasok sa sasakyan. Pero sobrang saya ko. Kasi dito ang storm door ay may kamahalan din talaga. Tapos yung nakita ko is maayos pa talaga. Ang problema lang nung nakita ko, yung pinakalock niya ay sira. So tumingin na tayo sa Lowe's. Saktong-sakto talaga kasi matagal na kami naghahanap ng storm door pero ayaw talaga namin bumili ng brand new. Nag-iintay talaga ako ng tamang panahon at tamang pagkakataon kung alin yung makikita natin sa marketplace. Ito yung nakita ko guys, tingnan nyo ha, maayos pa siya pero medyo madumi lang talaga. So lilinisan ko muna yan bago natin siya i-install. Tapos ito nga yung sira sa kanya. So yung pinakalock niya ay sira. Mabuti na lang may kapareho akong nakita sa Lowe's. Yun nga, ito ay twenty-nine dollars and ninety-eight cents. Mas mahal pa yung nabili nating lock kaysa sa mismong pintuan. Pero magrereklamo ka pa ba kasi yung pintuan ay halos libre na. Effort lang talaga yung gagawin mo para ma-install mo to. Noong nasa Pinas ako, hindi ko gawain yung mga ganitong ginagawa ko ngayon. Siguro kasi masyado lang tayong nag-overthink na, ay baka hindi ko kayang gawin, baka ganito ganyan. Pero ngayon dahil wala kang talagang aasahan sa iba, talagang gagawin mo talaga siya mag-isa. Kesa naman tatawag ka pa ng gagawa, magbabayad ka pa ng labor. Eh kung tutuusin naman, madali lang. Para matanggal natin yung pinakalumang lock nito, may dalawang screw na nandito na tatanggalin lang natin. Tapos pagkatapos nito, ikakabit na natin yung bago. O diba, hihilahin mo lang siya. Pagkatapos niyan, tatanggalin mo yan. Tapos yan na. Ikakabit na natin yung bago. Sa pagkakabit naman, parang pareho lang din ng ano, kung papaano mo siya tinanggal, ganun mo rin siya ipapasok. Nakabit ko na yung pinakalock niya, tapos naglagay ako ng manipis na kahoy dito sa may pinakababa ng pintuan. Para kapag inilagay ko tong door na to, eh sumakto siya doon sa may pinakataas. Para hindi ko na rin siya aangatin. Nung nakita ko na na saktong-sakto na, eh syempre i-screw na natin. Buti na lang marami akong screw dito sa bahay. Hindi na ako bumili ng screw, naghanap na lang ako ng screw na kakasya dito. Sa totoo lang, medyo matagal kong pinag-isipan kung paano ko to ikakabit. Kasi usually na mga storm door nakikita ko, yung nasa harap ng bahay, kung nasaan yung pinaka doorknob ng pinto, nandun din yung lock ng Uh, nandun din yung pinakalock ng storm door. Pero ito, hindi. Kabilaan sila. Tingnan nyo. Yung pinakalock ng pintuan ko nandito sa may left side. Pero itong storm door nandito naman sa right side. Pero naisip ko kasi siguro hindi ito sa may harapan ng bahay. Kasi yung sa may harapan ng bahay, iba din yung size noon. Baka dahil sa likod bahay ito kaya ganito yung pagkakaset up. Tapos dito kinabit na rin natin yung pinaka-frame para dito kakapit yung pinaka-lock ng storm door. Hala, ang ganda na. Parang brand new na din. Magandang umaga, Pilipinas!